Sabi mo na ako.
Siga ho ako'y tinawag at magpapa-BP daw sa akin. Kaso mo, ang, ang malak malaking palaisipan sa akin kung magkakasya are sa kanyang braso.
Talagang masama ang aking ano.
Kasya ga?
Kasya!
Kasya?
Kasya.
Itry nga natin.
Nasaan ang assistant mo?
Nakalib.
Paano ba po, Doc?
Tingnan mo, dyan pa lang sa may siko mo hindi na kasya eh. <laughs> Eh, hindi yan kay Anini. Nini, di mo itapat sa... Di kay RA ano.
Dini ha?
Eh, ito nga eh, ito nga yung nag-ano dito kasi walang stethoscope din eh.
Dito. Dito nga. Yung mga nag-ano dun sa...
Eh, wala nga tayong stethoscope. Ito oh.
Eh, wala naman din yun.
Ang pulsa?
Ano gare? Dini nga, ayan.
Eh, di ka may stethoscope. Dito nilalagay yung bilog. Para sa tenga. Hipuin mo ang loob niyan, may bilog. Yun oh. Yun yung pang-pump dito.
Dito yun eh, ang alam ko.
Okay, try natin. Ikaw ang, ikaw ang nurse eh. Alam nang ako ang nag-aral ng nur- nurse eh.
Abay, sadya. Dahil ako'y inaano ng mga nurse lagi.
Ang kumapit eh, bandana. Bandana ang kumapit. May pagbabandana ka pa yung mapuputi naman ang kilikili mo. Ita, itaas mo nga ang braso mo. Bigyan bigat niyan.
Ang laki ng braso ah.
Hindi nga kasya, hagya na.
Oo nga.
Yun ho siga, nagpapabipit laging high blood at laging sa sobrang init sa tindahan ng isawan, halos pumutok ang ugat sa sobrang init.
ah.
Ah, ah, ah.
Ah. Ang
Nang OA, BP yan eh. Hindi yan, <laughs> hindi yan massager.
ang sakit. Napakahigpit. Aray.
Eh, sa laki ka naman ng braso mo.
Sa laki ng braso mo, ay talagang hihigpit yun ng gayaan.
Alam ko sa leeg yung ginagamit.
Oo nga, sa laig.
Hindi ko na lang.
Ang resulta niya ay obese.
Yan na.
Huwag kang tumingin, surprise! Sabi niya, surprise kung high blood.
Hindi nakapikit.
Bakit kitang kita sa bidyong mulat na mulat.
High blood nga rin.
130, 1, 139.92.
High blood ka, boy.
Yan ho, ang BP ni Norman.
Yo.
High blood nga.
Anong normal lan?
Ano ba re?
Ano, mababa yung ano.
Ay, ayan oh. Sa yellow ka oh.
Mababa. Dapat nasa ano ka?
Sabi nga 1 120 nga ang normal ko.
Yellow.
Kaya nga, lam, ay nga,
Over 80.
Eh, lumagpas na.
di almost 140 ana.
Oo.
Didilaw na ana.
Hmm.
130.
Hala.
Yun, nag-BPhin mo itong
Malapit ka na sa pula.
Kala ko malapit ka ng mautas eh.
Malapit ka na sa pula.
May ab
Hindi mo.
Mataas ang sugar mo, ne. Nene, base dito sa ano, mala- mataas ang sugar mo kasi pag sa dilaw, sugar.
abnormalities siya.
Pag pula, pag pula, ihe.
Doktor ng mga hayop yun eh.
Tama, baboy ka eh.